Chatters, kamusta na kayo? This is Barbie at nagbabalik live chat ulit ako para sagutin ang mga tanong nyo tungkol sa Luna Blanca at iba pang mga gusto nyong malaman tungkol sa akin. Nako! Ate Barbie, di ka ba naninibago ngayong di mo kasama si Kuya Joshua? Naninibago, syempre. Actually, na-awkward na ako sa sarili ko. Mag-isa lang ako nagsasalita eh. Pero, mas masaya naman. Marami akong nakikita mga kaliw-aliw na tanong. Yan, galing pala kay team underscore yup. Ayan, thank you. Galing naman kay B underscore ya. Si Bea ba to? <laughs> Ayan. Matagal-tagal na ring walang Twin Hearts. Ano ang pinaka namimiss mo sa show na ito? Mada madami. Halos lahat. Pero kasi sa Luna Blanca, sila-sila din po eh. Sila Gina, si Bea, sila, si Derek, si Christopher, si, si yung staff din po namin, sila Miss Mona, sila-sila din. Pero yung ibang twins kasi wala din, kaya nakakamiss. Sa mga ibang twins dyan, T J, Ren, Kim, hello. <laughs> Galing naman kay Bea Dehepul zero nine o oh nine. O basta yun. Magkakaroon po ba kayo ulit ni Kuya Joshua ng alin? <laughs> Yung totoo, te, alin? <laughs> O, sige. Uh, nam, ano, namimiss mo po ba ang love team nyo? Shout out naman po, please. Ayun na yun. Shout out na yun. Ayan, syempre naman, syempre naman namimiss ko si Joshua. Actually, ngayon nga namimiss ko na siya eh, bilang wala akong kasama dito. At uh, tungkol naman po dun sa magkakaroon <laughs> ng, ng hindi niya nilinaw, <laughs> eh, hindi ko rin po malilinaw. I'm so sorry. <laughs> Ayan. Pero thank you sa tanong. Ito. Ay, Becky underscore girl. Becky na nga, girl pa. Pak! Ayan. Hi, Ate Barbie. Ano pong mas gusto mong gawin? Sumayaw o kumanta? Anong gusto mo? Gusto mo ba makita sumayaw o kumanta? <laughs> Parehas. Parehas lang. Ayan. Thanks po. Galing kay Zephyr underscore Wahed Wahed? Tama ba? zero one. Hi Barbie, super lo- super love na love ko yung X twenty-three. Wow. X twenty-three photo mo by Jay Tablante. Ikaw ba ang pumili ng karakter na ito? Pag inulit ang photoshoot na ito, sino namang karakter ang gusto mong maging? Actually, hindi po ako yung namili. Pero nagustuhan ko ng bongga yung photoshoot na yun. At sobrang nag-enjoy ako kay Mister Jay Tablante. Ayan. Ayan. May part two po, pero pero inaayos pa. Pero, hin- ayun, bongga! Ayan, may part two pala. Watch out, come on. Mas malaki na daw. Kasi hanggang dito, medyo hanggang doon na daw yung cross. Charot. Corny ko, last ko na yun eh.
Ito naman galing kay Painter underscore Lee. Hab, nobela, te. O, game. Anong pinaka nagustuhan mo sa role mo sa Luna Blanca? Sa tingin mo ba kung sa'yo napunta ang role ni Bea, hi Bea, at ikaw ang paiitiman, tatanggapin mo ba ito dahil nagawa mo na ito noon sa Nita Negrita? Do you think magi- magiging mas madali na para sa'yo dahil nagawa mo na ito noon at medyo sanay ka na? Sa isa, wait lang. Ano ang pinaka nagustuhan ko sa role? Um, challenging kasi hindi ako ganun eh. Hindi, hindi ako maangas actually. Well, slight na, very, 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 very light. Pero hindi naman masyado. Tsaka, uh, nagugustuhan ko kasi na na-experience ko yung buhay ng mga ganun, ng mga, ng mga masura, na bonggang-bongga. Tapos may eksena kami na, spoiler. <laughs> May kailangan kayong abangan na, nag, nag, hindi naman nag-swimming. Basta, nagpagulong-gulong po kami ni Yasi sa putikan. Abangan nyo kung bakit. Actually, trip lang namin yun eh. Yasi, walang ginagawa. Gulong tayo sa putek. Ganun. Sa tingin mo ba kung sa'yo napunta ang role ni Bea at ikaw ang paitimin, tatanggapin mo ba ito dahil nagawa mo na ang Nita Negrita noon? Oo naman. My gosh. Take ng take. Tsaka, oo nga, katulad ng sinabi niyo, nagawa ko na rin po yung Nita Negrita. So, okay lang po ulit. Actually, kahit ano naman ibigay nila sa akin. Caribels. At, do you think magiging mas madali? No, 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 no. Pero ngayon, yung makeup po ni Bea, mas madali kasi parang spray na yata eh. Eh, dati po sa Nita Negrita, makeup talaga, mano-manong brush-brush, ganun. Yun. Pero hindi siya madali. Promise. My gosh. Thank you sa tanong. Galing naman kay P M underscore Cousin. Ate Barbie, bakit po Deal with Barbie yung pangalan natin? Nangingailam, te. <laughs> Charot. Hindi, ah, dati pa yan eh. Kailan, men? Jejemon pa ako ng mga times na yan. Nagsuschool pa ako. Eh, parang in sa school namin kapag meron kang mga unang word bago yung pangalan mo. Kunyari, um, ano? Deal with Barbie, o kaya, ano? Rock Princess thirty-one, gano'n. So, yun. Eh, hindi ko na mabago kasi nalaman na ng marami, di ba? Cute din naman yung name na yun. Okay na yun. <laughs> Mahaba nga siya eh. <laughs> Ayan. Galing kay Ralph underscore Cifra. Happy birthday, Barbie! Ay! Advance happy birthday pala. Wow! Ano ang plano mo sa nalalapit mong kaarawan at anong gift ang gusto mong matanggap?
Um, thank you! <laughs> At saka, plano, hindi ko pa sigurado kasi, hindi ko pa po kasi sigurado kung may trabaho po ako sa birthday ko. Pero kung sakasakaling wala, ayun, kakain po kami sa labas, manonood ng sine, tsaka matutulog. <laughs> Matutulog na maraming marami. <laughs> Ayun. Ang gift na gusto kong matanggap, ano ba? Depende. Galing ba sa'yo? Charot. <laughs> Ah, mm, wala naman eksaktong gusto. Basta kahit ano, basta galing detail. Ayan. Ayan. Ang taray ng name. Gusto ko underscore Josh B. M- gusto na host. Yung totoo, kuya. <laughs> Ano to? <laughs> Oh, game. Musta na po, Fios, Love Team, U Q U, Joshua, Huha. Makikita ha pa ba pushush namin kayo? Ano to? Shigju?
Together.
At to. Kakaloka yung together ni Kuya. Together. Oh. Um, pwede, mo, ma, mm, mm. Sa, ayan, sa Friday po, magkakasama kami sa Station I D. Josh B po yan. Josh B Voice yan. Baka hindi nakakaintindi ng Tagalog to si Kuya. <laughs> Ayan. Thank you po sa mga nagtatanong. I'm sorry. I'm so kulit. Okay. Cute ng together ni Kuya. Sabi ni Badger Ivy. Barbie, how's working with Derek and Christopher and Luna? Kilig kagabi sa senior ni Christopher. Ay, Diyos ko, kung alam nyo lang. Charot. <laughs> Hindi. <laughs> um, masaya, masaya. Kasi nga, nagkasama-sama na kami sa Twin Hearts. At saka, may mga times na nagalit na sa akin si Mama kasi nga hindi ako natutulog sa tent. Eh kasi ang dami namin gusto pag-usapan. Ayun. Pero kahit paulit-ulit, gusto pa rin namin siyang pag-usapan. Ayun. Wow! Hi, chatters from Canada, Hawaii, Dubai, Mexico, and Guam. Hello. Oh my gosh, English. H- hello, chatters, my, my chatters from uh, Grandma, Hawaii, Canada, Dubai, and Mexico. Hello. Fuck. <laughs> Ayan, ang dami nang tatanong sa akin nito. Uh, sabi ni Trixie Joy Cabuso nineteen, paano po ba kayo nag-artista? Ano po yung pinagdaanan nyo? Actually, ang dami nang tatanong sa akin yan, pero friends, ang hirap talaga. It's like so hard. Arte. <laughs> Hindi, mahirap siya talaga, promise. As in, dati nagko-commute. Dati, nagko-commute pa. Charot, hindi. Hindi, basta mahirap siya. Pero kung gusto mo naman, magagawa mo yan. Tiyaga lang. Ayan, thank you sa tanong. Hi kay Mary Joyzel Francisco from California. Hi, Mary Joyzel Francisco from California. Hi, hello there. <laughs> Charot. <laughs> Wow. Ay, sikat. Sikat cat underscore P underscore thirty-one. Payat na ako. Uwe. <laughs> Yung totoo. Ay, kamusta na pala kayo ni ano? Charot. <laughs> Hi kay Tin Tin Carlo. Carlos? <laughs> Tintin Carlos, kay L J De Los Santos, Sofia Santos, kay Laura Joya. Kilala ko to ah. Ayan, hi guys. Rock and roll. Ay, wow. <laughs> Ayan. Wait lang, may may ipopromote ako. Friends! Yung ano, may pinost po si Cornflake six hundred si Derek na cover namin. Pakinggan niyo po, nag-improve naman ako ng slight. Very, very light. Oh my gosh. <laughs> Pakinggan niyo, dali. Pero ano, kung pangit, isarili niyo na lang yung comment niyo. Pero kung maganda, i-tweet niyo na lang sana. Thank you so much. Sabi ni copy underscore cake, ano ang karaniwang pinagkakaabalahan nyo ng mga castmates mo sa Luna pag hindi pa ang eksena nyo ang tinitape? Pinagkakaabalahan? Wala, kumakanta-kanta lang kami. Tapos, nagbabarahan, naghaharutan. Wala namang eksaktong pinagkakaabalahan. Minsan kumakain ng kumakain, ng kumakain, ng kumakain. <laughs> Hindi, lagi kasi bumibili si daddy ng mga kung anik-anik sa labas eh. Ayun, kain kami ng kain. Ayan. Hi, Fordwin. Ang tanong niya, did you feel... Wait! This is so English. Wait a minute. Whew! Did you feel like you were taken out of your comfort zone? <laughs> Wow, the comfort zone. Comfort room? Charot. When you found out that you have to be paired with Derek for Luna Blanca?
Ano daw? Again, one more time. <laughs> Hindi. <laughs> Hindi, um, comfort zone. Oo, oh, medyo. Kasi nga dati, nas, feeling ko, nasa comfort zone pa lang kami ni Derek sa Tween Hearts. Pero ngayon, mas nakikita ko yung kabilang side niya. Doble kara. <laughs> Kabilang side. <laughs> Hindi. <laughs> Ngayon, mas nakikita, mas nakikilala ko pa si Derek. So, mas parang, mas hindi na ako naiilang ka-eksena siya, lalo na kung may mga iyakan scene, drama scenes, ganun. Mas, mas okay na akong ka-eksena siya, ganun. Thank you. Thank you for the wonderful question. Oh my gosh, so nosebleed. Isa pa lang ah. Whew. Ayan, sabi ni tweet underscore watcha. Last chat, mention niyo po na hinahangaan niyo si Miss Marian. Correct! At ang kasikatan niya. At ngayong katrabaho mo siya sa tweets, ano pang ano pa ang nakikita mo na kahanga-hanga sa kanya bukod sa kagandahan at sa success niya? He's like, she, he's like, she's like so bait. Hindi, totoo, mabait siya. Lagi siya nagbibigay sa akin ng mga, ano, mga gamit na Hello Kitty, mga damit, mga bag, ganun. Nakakatuwa. Nakaka, parang ano, sobrang fan na fan lang ako lagi. <laughs> Medyo, ang tagal na nga namin nagtitaping eh, pero hanggang ngayon nakakatitig pa rin ako sa kanyang ganyan lagi. <laughs> Ayan. <clears throat> Ito, sabi ni Josh B underscore Lova, nung huling chat nyo, nabanggit ni Joshua na nakakahawa at nakakaawa. Wow. Daw po ang kayo during crying scenes. Saan mo hinuhugot ang emosyon na ito ngayong masiyahin at bubbly ka naman in real life? Dito ko hinuhugot. Charot. <laughs> Hindi, ewan ko. Siyempre, napaka-arte ko, di ba? Hindi, friends. Sa totoo lang kasi. Kahit ganito ko, ano ko eh, tawag sensitive. Very, very light. Pero ano, um, my gosh, paano ba? Ano, sensitive ako. Ganun. Mabilis akong ma, maapektuhan sa mga bagay-bagay. O kaya minsan, ano, kahit hindi pa nangyayari, niisip ko na nangyayari na. Yun. <laughs> Yun. <laughs> Ayun na. Thank you. Yan. Balik na tayo dito. Tinatanong ni Jaira six four one kung malapit na daw bang magkita si Luna at si Blanca. Friends, kakasimula pa lang ng kalawang yugto, kita agad. <laughs> Chill lang! Abangan nyo na lang. <laughs> Ayan, ang dami na nagsasabi. Thank you sa mga nakinig sa SoundCloud. Thank you. To the Nagit family from Japan. Taichi. <laughs> Ayan. Hi, Mara San Pedro ng Poblacion, Plaridel, Bulacan.
Ayan, hello. Ang kulit ni Hannah underscore Bing. Hello po, can I ask some question? Di pwede! Di pwede! <laughs> Cute naman ito. Sabi ni Kisses zero seven fourteen. Hi, alam mo, sobrang idol ka po ng kapatid ko. Ever since nagkaganon, laki po ng pinagbago niya. Thanks. Taray, ako wala pa pinagbabago. Oh my gosh. Same size. <laughs> um, yan, daming bumabati ng happy birthday. Thank you, guys. Wow, binuo yung pangalan ko. Thanks at Marie, ah, Mariel zero two underscore K J two. Sabi niya, happy birthday, Barbara Ambas, Barbie Forteza. Bongga. Thank you. Ayan, sabi ni Christine Joyce, advance happy birthday, Barbie. Thank you. Hope na remember mo pa ako nung nag-taping kayo sa first time dun sa Christ the King. Yung naging, yung laging nakasalubong nyo nun na nagsasabing, ang ganda mo naman, Bari. Bari talaga. <laughs> Sige na nga. <clears throat> Thank you. From Marky zero six. Ay, mali. Tama ba? Ayan. Hi, Barbie from Mexico. Hello. Hello, Barbie. Bakit wala si Bea sa mga picture nyo sa taping ng Luna Blanca? Kasi po, hindi pa po kami, yun nga po, sa napapanood nyo, eh? Sa napapanood nyo ngayon, hindi pa po kami nagkikita ni Bea. So, magkahiwalay pa po yung location namin. Kaya, hindi, actually, hindi pa po kami nag... Ah, hindi, merong isa. Pero abangan nyo po yun. Ayun. <laughs> Si ate. <laughs> Si M I That Bad. Yeah, yeah, ba't ka nag-chat-chat? Magtrabaho ka nga. Ano ka ba? Ito yung trabaho ko, no? My God. <laughs> Ayan, hello. Pasabi dun sa sir mo. Alam mo na yun. <laughs> Ayan. <clears throat> Jaira ha. Karami ka na ha. Ayan, ni Jaira six four one. Barbie, kanino yung kalahati ng star pendant mo? Nakay ate po yung isa. Ang dami nga nag nag-aakalang kidlat to eh. Ba't naman magkukwintas ng kidlat? Ah! Bongga! Sabi ni Hannah Official. Barbs, busy ka ba? Secret. <laughs> Pinatulan. Sabi, tinatanong ni K J K J zero four zero four. Hi Barbie, ito ba ang totoong name mo? Barbie Millicent Roberts. Nakita ko kasi yan sa tweet ni at Cornflake six hundred. <laughs> Patola. <laughs> Hindi. Pero, in fairness, maganda naman yung name. Millicent. Millicent Roberts. Baka yun yung talagang pangalan ng totoong Barbie doll.
Wow! Sabi ni Kat, Barbie, kinikilig ka ba kay Derek? Wow! <laughs> Ayan. Basta ako, meron po kayo nababalitaan na nag, nagkakamabutihan na kami. P R lang po yun. <laughs> Ano, ano ang message mo para sa mga super loyal at loving fans mo na parating bumabalik sa live chat para makita ka at makakulitan ka? Siyempre, super thankful ako sa inyong lahat. From all over the world. Thank you so much. Ayan. Nakarating hanggang California, Guam, at marami pang iba. <laughs> Thank you po. Thank you, thank you. At uh, sana hindi po kayo magsawa dahil hindi po ako magsasawang bumalik-balik dito para makachat kayo.